Hello mga kapatid, magandang umaga dyan sa Pilipinas. Sabi dito, ang babasahin natin ay mula sa kay Mateo seven point seven, seven verse five. Mapagkunwari, alisin mo muna ang malatrosong puwing sa iyong mata, nang sa ganun ay makakita kang mabuti para maalis mo ang puwing sa mata ng iyong kapwa. Ang ibig sabihin nito guys ay kailangan muna nating lumapit sa ating Panginoon para maunawaan natin na tayo ay makasalanan din. Kaya nga sabi, huwag tayong magja-judge ng ibang tao kasi lahat tayo makasalanan. So, magiging hypocrite tayo guys kapag hindi pa natin alam ang katotohanan. At malalaman lang natin ang katotohanan na tayo mga makasalanan kapag tayo ay lumapit sa ating Panginoon. Kapag tinanggap na natin si Jesus Christ sa buhay natin, tayo ay lilinisin niya. At kapag si Jesus Christ ay nagdwell na yung Holy Spirit niya sa atin, pwede na tayong mag-correct ng ibang tao, pagsabihan sila ng ganito, kasi yun nga, hindi nila alam na kasalanan talaga yon. So tayo, kapag nandito na sa atin yung Holy Spirit ni God, pwede na tayo mag-rebuke ng ibang tao, pero in a good way. Magre-rebuke tayo na may pagmamahal pa rin. Hindi yung parang nag, yun nga, nagja-judge ka. So, at saka isi-share mo ang katotohanan from the Bible pa rin. Para malaman nila na hindi galing sa'yo yung pagre-rebuke, kundi galing sa ating Panginoon. Dahil ang totoong pa, an, uh, ang, ang pagko-correct ng salita ni God is yan ang uh, panlaban natin sa mga tao na uh, mga bulag pa sa katotohanan. So, kailangan natin, ano tayo sa, ano tayo sa Bible, may alam tayo sa salita ni God para makapag-advise tayo ng ibang tao or makapagbigay tayo ng halimbawa, ganyan, ganito, sasawayin mo siya sa mali. So, kasi pag ikaw, makasalanan ka rin, hindi ka, hindi tayo talaga pwede mag-judge ng ibang tao, okay? God loves you always. God bless everyone.